Ah! Ah! Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to ay maulan at naisipan nga ni Rhea na mag-grilled ng balot. Ito ang grilled balot ni Rhea Filingera. At ayan na nga, dati kasi ginawa na to niya dati no nag-grill siya ng balot at pumutok nga ang balot habang iniihaw niya ito. Kaya ang ginawa niya, gumawa siya ng parang lagayan ng leche flan or puto or bibingka. Yan, hindi ko alam kung ano, llanera ang tawag yata dyan. So, dyan niya, oh, to, muntik na matanggal. Dyan niya nilagay ang balot para hindi na siya sumabog. So, paglagay niya dyan at ginawa niya ng twist, lalagyan niya ito ng kung ano-ano mga recados para mas masasarap ang ating balot na grilled or inihaw. Nilagyan niya ito ng kamatis at syempre pagkatapos ng kamatis, nilagyan na rin ito ng sangkatutak na sili para naman pumutok ang mga almoranas na mga baklang kakain ito. At syempre pagkatapos nga ng ating sili, nilagyan niya rin para ito ng oyster sauce para maiba naman ang lasa. O, di ba? Ang sarap talaga ng imbento ni Rhea, pero titingnan natin kung masarap pa rin siya sa ating kalusugan dahil nakakatakot, pero talagang nakakain ako ng dalawa nito kasi napakasarap naman talaga ng balot, di ba? Alam niyo naman yun, lalo na pag maanghang na maanghang tapos may konting suka tapos ang sarap talaga. So ito na nga ang ating grilled balot ala Lea, grilled balot ala Rhea Filingera. Kakain na tayo, mga sprikitik. So, tingnan na naman kung gaano kasarap na iwan pala ang ating oyster sauce. So, nagpalagay ulit ako dito sa may second part ng ating video na kung saan napakasarap na. Kaya, kain na! Eh, let's try. Agoy, init kaayo. Oh. Let's try this. Buo pa talaga, oh. At least, wala siyang ano, sisiw. Iba kasi may sisiw. Pero maganda yung may sili pa. Hello, acid. Okay. Ah! Ah! Ang tao! Ah! Ah!
Ah. May kaya.
Lami ni siya siguro kay nailasa. Magbantay kay init kaayo.
May oyster sauce naman to. Ito naman may oyster. Ito naman may oyster tsaka may dahonan. Tsaka templado ang suka. Init man kaayo.
Inyo na to to.
Init kaayo.
Inyo na ba kay init kaayo.
Ginoo ko.
Oh, tagbisa.
Ha? Yahay basta
Init ka eh.
Arat ko oh. Nakaman ka diha.
Muna dani ah. Init man kaayo eh. Ginoo ko. Kakaon ani sakto. Oh, may bata. Dugay kini makaon ba?
Kabugnaw sa gani. Kaon lang.
Animal.
Ito.
Ito may oyster to. Eh.
Sa kanila gamitan ng okay nang dala jud ko ay. Tugsoko na lang guys.
Tugsoko nga di man mo tugsok.
Tugsok na. Isa.
Puro na ano? 16?
<coughs> Tulo kasi pon. Sa kuan halang kayo.
Pakaon ni dili.
Lami na.
Wait lang, wala pa tayo sudlanan na. Sila may oyster o walay oyster?
Lami.
May oyster?
Masami ni.
May oyster. Butangan natin oyster.
Masami kasi daghan kay sag.
Pagkuha mo sudlanan nga, kabalhin nato dito.
Masami kay daghan kay sili.
Wala man din ni asin.
Napay suka. Ano di ay? Tara.
Narao diri oh.
Kani wa pa may oyster ni.
Ano na ni oyster?
Ay asin ng uban. Kana ingana na dapat ibutang oh.
Suka ba suka?
Ay na suka eh. Nana may suka na.
O gamay na kay para ni. Butang naman sa doon.
Lami.
Tagsa na.
Halang kaayo.
Mo ginang kuanan eh. Mapit akong
Yung sili.
Wala kayo?
Itsing kani mo itsing oh. Ba't sa suka og kuan kay wala pa ni timpla. Yan. Ang taba ni Mama Mary, no? Go na, Itsing. Lamuyag yun.
Alam na ba bulata na. Dapat lugar ko tadat.
Na may kuan ha? Tugsok.
Agay.
Ginoo ko.
Nagkabilat-bilat na.
Alo, grabe kay mo daw kaya.
Yan sisita man mukaon ba siya?
Tawag balot. Halang kaya.
Gamay lang ako dito.